Ayan guys, mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa ngayon pong January 16, 2024 at January 17, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong January 16. Ayan mga idol, dito po tayo sa January. Dito po ay 1 at 16 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 1 is 1, 1 plus 6 is 7, at 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. 1 plus 7 is 8. At 7 plus 6 is 13. Ganyan pa rin po sa bandang baba. 8 plus 13 is 21. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin. Meron po tayong 21. At yung pangalawang numero po natin, dito naman po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito. Ito pong tatlong numero natin dyan. 1 plus 7 plus 6 is 14. Ayan mga idol, ito naman po yung pangalawang numero natin o kapares po nating numero. Meron po tayong 14. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede na rin po natin itong matayaan. 21, 14 o kaya naman po ay 14, 21. Ayan, pwede na rin po itong kombinasyon natin na ito. Ayan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 14 at saka 21, sisimplify muna natin ito para may sumada natin at para mas madagdagan po yung mga numero na pwede po nating pagpilian. Ayan mga idol, dito po tayo sa 14, 1 plus 4, yan po ay 5. At dito naman po sa 21, 2 plus 1 is 3. Ito po ngayon ang isusumada natin, 5 at saka 3. At unahin po natin isumada ang 5, kukunin po muna natin itong 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin po dyan ang 32. Sumada 32, 3 plus 2 is 5. At pwede rin po ang 23, sumada 23. 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol. At dito naman po sa 3, Ayan, kukunin muna natin itong 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin po dyan ang 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. At pwede rin po ang 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero po natin nakuha para po dito sa ating sumada ngayon pong January 16. Ayan, meron po tayo ritong 5, 14, 32, 23, 3, 21, 30, 12, at 39. Ayan mga idol, sa mga numero po natin yan, sa mga naka-encircle pong mga numbers na ito, dito po tayo pipili o kukuha kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga personada po natin mga numero dito. Ayan, rumble lang po natin sila at kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dito yung 12 at 12 and 32. Then 14, 14, 3. At 5 and 21. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada ngayon pong January 16. Ayan, meron tayo ditong 12-32, 14-3, at 5-21. Ayan, meron po tayong tatlong mga kombinasyon dito. Mga sample lang po natin yung mga yan. Pero kung okay lang po sa inyo, nagustuhan nyo naman po sila, ay pwede rin po mataya itong mga sample natin nakuha rito. Pwede rin po kayong magdagdag o kaya dito po sa mga naka-encircle natin mga numero kumuha. Kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 16, 2024. At next natin, yung atin pong advance sumada. Para naman po ito ngayong January 17, 2024. At ayan mga idol, dito po tayo sa January. Umpisa natin agad ito. Ayan, 1 pa rin po tayo rito. 17 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin. Simplify muna natin mga numero natin dito. 0 plus 1 is 1. 1 plus 7 is 8.
Then, 2 plus 4 is 6. Ayan, ganyan pa rin po sa bandang gitna. Ito pong, ayan, 1 plus 8 is 9. At 8 plus 6 is 14. Ayan, din sa bandang baba din po, ganun pa rin, add lang natin. 9 plus 14 is 23. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron po tayo ritong 23. At sa ating pangalawang numero naman, ayan, kapares nating numero, ayan, ito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 1 plus 8 plus 6 is 15. Ito naman po yung pangalawang numero po natin. Meron po tayo ritong 15. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 23, 15 o kaya naman po ay 15, 23. Yan, pwedeng pwede na rin po itong kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits din po sila, kagaya po dito sa kabila, ayan, 15 at saka 23, isisimplify din muna natin yan bago natin sila isumada. Kagaya rin po dito sa ginawa natin dito sa kabila. At dito po sa 15, ayan, simplify muna natin, 1 plus 5 is 6. At dito naman sa 23, 2 plus 3 is 5. Ito po yung isusumada natin, 6 at saka 5. At unahin po natin isumada ang 6. Dito po sa 6, kunin muna natin itong 15, sumada 15. 1 plus 5 is 6. Pwede rin po dyan ang 33. Ayan, sumada 33, 3 plus 3 is 6. At pwede rin po ang 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa 6. At isunod natin itong 5. Dito naman po sa 5, kunin muna natin itong 23. Sumada 23. 2 plus 3 is 5. Pwede rin po ang 14. Sumada 14. 1 plus 4 is 5. At pwede rin ang 32. Sumada 32. 3 plus 2 is 5. Ayun mga idol, yan naman po yung mga numero po nating nakuha na pwede po nating pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong January 17. Ayan sa atin pong sumada, advance sumada po natin. Meron tayong 6, 15, 33, 24, 5, 23, 14, at 32. Ganun pa rin po, rumble lang natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga kursunada natin, mga nagugustuhan po nating mga numero. Yan, rumble lang natin yung mga naka-encircle po natin mga numbers na yan. At sa ating sample naman, kinuha naman natin dyan ng 14, 14 at 24.
Then 5, 5 and 23. At 23, 6. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa atin pong sumada ngayon pong January 17. Ayan, meron tayong 14-24, 5-23 at 23-6. Ayan mga idol, sa mga sample natin ito, pwedeng pwede rin po matayan niyo mga yan kung nagustuhan niyo po sila. Okay lang po sa inyo. Ayan, magdagdag na lang po kayo kung may mga nagustuhan pa po tayong mga numero dito. Ayan, kayo na lang pong pumili kung ano pa yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 16 at January 17, 2024. Maraming maraming salamat po.